Laki ng dates nila, oh. Tapos ang baba pa. Hello, hello, hello. Mga palangga at mga ka-OFW. Ngayon ang araw ng aking pagbabalik sa Kiyat or sa Kiyat ba or Kayat? Kayat yata. At dito ako dadaan kasi wala akong kasama. Natakot ako doon sa kabila kasi walang dumadaan doon. Ngayon titingnan nila ako bakit ako nagkaganito. Ganito. Kukunin ko yung pinatahi ko at maipapatahi na naman ako. O, di ba? Ayan, o. Ayan tayo. Kamusta, kamusta ang lahat-lahat? 6:30 na dito pero mainit pa rin. Ganito ang tindi ng init dito sa bansang Kuwait. Pag mainit, mainit. Pag malamig, malamig. O, diba? Asan kayo? Tinitingnan ako ng driver. Kasi nagsasalita akong mag-isa. May Pilipina doon. Oh. O, diba? Tapos na yung construction. Ah, magkaano siguro to sila. Mainit, mainit. Ang kapaligiran dito sa bansang Kuwait. May dumaan na sasakyan. Tiningnan niya yung aking hinahawakan. Ah, grabe ang hangin. Masakit sa balat.
Noon balas pa ito dito. Papakita ko. Noon ito, puro pa ito buhangin. Ngayon, nilagyan na nila ng bato-bato. At yan ay kinukonstruct na. Matapos nang malapit nang matapos. At dito naman ako magdadaan. Ayan. May bunga na yung dates nila. Ayan na. Nagpapagawa sila ng ano. May pinapagawa sila. Grabe. Ang init ng aking tainga. Super duper. Painit ba oy? Meron silang ano, sprinkler. Kinang dates nila oh. Tapos ang baba pa. At pabalik na tayo pa uwi. Nakuha ko na yung pinatahi ko. At babalik pa ako sa Thursday. Kasi may kinuha at may papatahi ulit. Kasi bumili ng bago yung aking madam. Nagdidilig si kuya ng kanyang halaman. Oh. Sobrang init kasi dito. Namamatay na yung halaman niya. Oh. Time check dito ay ano, 6:45 na. Uy, 30, 40, 10 minutes. 15 minutes ang paglalakad ko. Back and forth. Agoy, nakalimutan ko pa eh.
May motor din dito sa bansang Kuwait. Hindi ko alam kung anong lahi yan. Nagpapagawa sila ng ano, stand. Ayan. Ito naman ay ibang variety ng ano, dates, maliliit. <laughs> Ito ay ano to eh, bulaklak. Oh, diba? Pulang-pula ang face lock ko, day. Grabe ang pawis, day. 15 minutes lang naman sana nalakad. Pero grabe. Malapit lang pala talaga kami. Sa Uy. Nakalimutan kong dalhin yung sun eyeglasses ng aking amo kanina. Punta sa bahay nila. O, diba? Relatives lang man siguro ang may-ari nito, bay. Perting initas, bansang Kuwait, oy. Ang tipong dito ka pa sa lupa pero nararamdaman man na ang impyerno dahil sa sobrang init dito sa bansang Kuwait. Yan ay ang ano, caretaker ng aming kapitbahay. O, diba? May nakita ba akong Pinay doon? Nagtapon siya ng basura niya dito, oh. After 15 minutes na paglalakad ay andito na tayo. Malapit na tayo sa katotohanan. Yun na nga. Kung tawag nito, Gusto nyong mag-apply dito sa Middle East, siguraduhin nyo yung kaya nyo ang lamig at kaya nyo ang init. Dahil dito sa Middle East ay pag at ang cute ng aming alaga na pusa. Ang cute lang. Anong ginagawa mo dyan, Mingming? Ah, Mingming, anong ginagawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Ay, kasama niyang nanay niya. O, di ba? Ano siya, oh. Takot siya sa tao. Yan ang nanay niya, oh. O, di ba? Kakarating ko lang galing pagkuha ng gamit. Ay, pinatay ko. Tinawagan niya ako na kunin ko daw yung kanyang gamit sa kanyang sasakyan. Ito, kunin na natin. Nasaan yung iyong sasakyan, madam? Iba rin ang variety ng ano namin dito, ng dates. Kita ko sa inyo, ha. Ano? Ayan. Sa isang puno mayroong 6 na ano, bugkos. Ano ba tawag dyan, bugkos? Ayan, oh. 6. Dito na tayo. Kukuha na tayo ng gamit ng ating madamdamin. Oh. Itong sasakyan ng amo ko ba? Basta hawakan mo. Basta na, basta nasa sayo ang susi kahit hindi mo napindutin yung open, mag-open siya automatic. Ayan. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. Masalama. Ayan, sabi niya ay hindi ko daw tupiin ang papel na pinapakuha niya sa akin. Sana ay ito na nga. May basura pa. Kailangan nating tanggalin ang basura para bukas mag ano na lang tayo. Magtapon muna ng basura bago ihatid ang ano, papel na pinapakuha niya sa akin. Hindi ko alam kung kailan pa to, kahapon pa to o ngayon lang. Ay, Mapula-pula ang peshlak. Yung anak ng pusa na yan ba? Maano sa tao. Ayan na. Lumabas na sila. Ay, walang pagkain. Yung naghintay sila ng pagkain. Kasi check ko muna doon sa kitchen mamaya kung may pagkain na ibigay sa kanila.